Good morning, good morning po sa ating lahat mga boss, no. Ito, may bago pong dumating na libreng pa-burger po. So maraming salamat po sa nag-sponsor po nito mga boss, no. Ayan, no. May libreng pa-burger po dito. So yeah, maraming salamat pala sa itong nag-sponsor po sa libreng pa-burger. Maraming maraming salamat. Yan, no. Shout out the host, new subscribe. Maraming salamat, Gold Steve Ward, shout out sa iyo. Red Alert City, Davao City, Doña Luisa. Yes, Ma'am Zua, Miss A. Food pala, yes po.
There's no other way. As you can see, guys,
Ay, Kalimte, Chucky Vlogs. Yan, shout out. So, yun, no? Yung pila po, no? Free burger. So, maraming salamat pala, no, sa itong nag-sponsor po sa free burger po ng mga boss. Last drinks, wow. Yun, no? So, ano masasabi natin mga boss?
Okay na okay.
Okay na okay. Yan, oh, maraming salamat pala sa mga nagbantay po dito. Yan, maraming maraming salamat. Taga-asa man mo, boss?
Barangay 23.
Barangay 23. Sila po yung mga volunteers natin, no? Na tagabantay po dito mga boss sa bahay po ni Tatay Digong. Barangay 23. Maraming maraming salamat. Shout out.
So again, for the people
Maraming salamat pala sa itong nag-sponsor po. Maraming maraming salamat.
Expecting them to arrive 4 o'clock 5 a.m.
Sulit Duterte, Kamuti Moto TV, shout out. Hello, Kamuti Moto TV. Titas, good morning. Giselle Wagan, shout out sa'yo, ma'am. Masarap dyan, sopas at puto. Yes po. Kaso wala pong puto, walang nag-sponsor. Mama H. Lisa. Kaya pala tumatakbo si Musikero sa bukid, may pa-burger pala, pila sabdong. Yes, oh. Pila tayo doon, no? Parang kunti na lang siguro. Maganda sanang pumila po.
Thank you po.
Parang kunti na lang. Kunti na lang po mga boss. Yes po, Ma'am Risa. Sila po ay taga Barangay 23 po, no? Sila po ay volunteers po dito sa pagbabantay po sa bahay po ni Tatay Digong.
Papasukin ang mga pulis na
Maraming salamat sa inyong lahat dyan sa tiyaga pagbantay sa bahay ni Tatay Digong. Yes po, Ma'am Teresita.
Pero makita nila live.
Oh, kita nila
Pero ang comments lahat
H. Lisa, tama ka dyan. Sarap nun.
Pareha ra gyud ginagulgul ang mga
We are not Filipino for nothing. Paring Dayo, shout out sa iyo. Ma'am Chamcon. Pila para mapawi sa gutom. Yes po, no? It's 10 p.m. na dito sa Israel. Ito po ay alas 3:14 na po. Ma'am Russian Licarte. Amping, amping po, Ma'am Rosalina. Mabuhay po kayong lahat. Golf Steward. Ask ko lang, panood ko lang, totoo bang sinugod ba yung Tatay Digong ng PNP? Loading ako na kasi. Yan ay, buti nga po, no?
Tuwang
Napan po kagad. Naagapan po kagad, no? Kasi nga po may mga umaligid po na lima at pitong mga mobile police sa ano.
Midnight snack sana.
At yun nga po, at sinabihan din, no, na tumawag din kasi si Ma'am Kitty Duterte po dito na pinapa-alerto po, no, dito po sa lahat po ng mga frontliners na magbantay sa bahay po ni Tatay Digong, ma'am.
Pwede naman ka makikaon. Ano din?
As I quote my Filipino folks just now, walang tulugan. Zia Leo, yes po, walang tulugan na to.
Nag-usa man yung mga Tagalog dili.
Nilusob ba kayo dyan? Wala pa po. Ma'am Giselle Wagan Vlog.
Di mo
Parang tapos na ata yung pila po ng mga boss. Yan. Yan, maraming salamat sa mga nagpila. Maraming maraming salamat. <laughs> Napa isa? Ngayon ko, ma'am. Yan. 806 viewers, shout out. Tingnan natin kung meron pa.
Yan oh. So tignan natin kung may kisa pa doon mga boss. So maghingi tayo.
Vlog na, nag-income na.
So si Kap, dito, dito natin si Kap para makikita natin kung sino po yung mga nagdi-distribute dito mga boss, no? Meron po. Maminda po. Marail Latalan, meron po, meron. Thank you, Kap. Thank you, Ma'am Abby. Yan, maraming salamat. 927 viewers, shout out.
Oh, ano, nanahimik na.
Watching from USA, making, shout out sa mo. Yan, maraming salamat pala kay Kap. Yan, oh. Nakahingi po tayo. Maraming maraming salamat. Yan, pwede ba? Yan, maraming salamat. Yan. At yun, pangtanggal gutom po mga boss, no? Maraming maraming salamat.
Sila Kap og si attorney.
Sa Facebook. No. Barangay 9. Na ba? Ay, sila Kap. Kap, ilan kayo, Kap? Special man yan delivery kinakap.
6-7.
Yes po, kagutom.
Siyempre, mama, ano may sa mga kapitan, special may sila.
Unsay ang gani mo? Tans? Dili.
Ito tans, tans lang.
Ah, tans lang. Kanang namoy GC tans? Ako Carla. Ay, si Carla.
Pwede. Pero kami mag ko, amo klaro mo GC ko kay nasod ang gipang sulod ba murag way klaro dili gani kanang suporto gid ka dili active sa kwan ba kanang sa pag-vlog sa
Active.
PSG na to.
Sige, i-contact ka sir ko Reaction TV. Nga i-contact ka.
Si uban ninyo si Pambansang Loyal.
Loyal, si Dabawinyo, mga Bistakeros.
Ang dito
Si Loyal, Bastakero, si Tropang Bisaya, si Ate Melby, si Maisog, Ate Melby magyapon or kay kwan. El Bugitolyo.
Isog PH.
Maisog PH, yan na, Bugitolyo. Ang live, gusto ko yung live.
Taga diri to Davao to.
Dili, sa nasa sa Manila, alam mo, taga Davao, pero Bisaya siya.
Pero iya, Bisaya ya. Ya. Ito mag-vlog to sa
Ano ka live? Ano sa live?
Maisog PH, nakaingon jud ko ato Maisog PH, ano ko kani gasunod-sunod jud ni tapos iyahan jud ni nga video. Iya.
Nakon kali ko sa mall. Kon kay ma'am kay kon Sir Alvin, mo man siya na kon ni Sir Alvin. Gani kon ni Sir Alvin.
Nakoy permission ni Sir Alvin, dili pud ko pataka og post ato wala koy permission.
Magano.
Pero kana si Sir Alvin, 5K followers pa lang na siya.
Kabalo na ko nga kani siya makusugay yun siya. 5K 5K pa lang na iyang page.
Nakita na po na siya katong sa dahik pa mo katong una pang pag-abot ni Tatay Digong.
Oo, siya gyud nisugat.
Oo, siya gyud nisugat.
Oh, katong adlaw to kay na jud ko nga kaning tawanan ni mo kuan jud ni. Mao to sige na og approach siya, sige na og approach siya. Okay man siya. Wala may kuan siya. Sige.
Pero karon wala na yung permission nga magkuha.
Hmm?
Pero wala na yung permission nga pakuha.
Dili na gyapon ko. Ang dili lang musog ang dili lang katong amigo niya. Dili si Sir Alvin mismo.
Kasi po katong si, di ba si Dahi?
Die Hard eh.
Di Heart yung pangalan.
Dili man to niya amigo jud nga amigo. Kaya ang iyang amigo jud Oh, kay nakaila lang dito.
Nakaila lang.
Ang iyang amigo man jud niya si Aldo gyud ug si atong Francis. So kato jud sila ang purpose jud nila is para mo kuan jud kay Tatay Digong.
Ah, yan oh, mga boss. Iba po yung Reaction TV, bro. Reaction vlog po, reaction vlog. Yan oh, naalarma po lahat mga boss sa biglang paglabas po ng drone. No, paglipad po ng drone, mga boss. So, yun. Bigla naman po nagpalipad ng drone, mga boss. Bigla naman po nagpalipad ng drone. Ayun nga po, no. Wala tayong pan dito. Pangtirador, mga boss. So, ano, na-alarm po yung lahat dito, mga boss, sa paglabas po bigla, no? Paglipad bigla ng drone.
Ay, dili. Dili, ano, international nga eroplano.
So wala na diri karon.
Yan, no?
International.
Sir.
Ano ba siya yung specification sa mga individuals or agencies sa government?
Ano ba ang sabi kanina? Ano yun? CIDG or ito sa
90 ka sa 30 ka siya.
Yun yung atang pinost ni Congressman Paolo Duterte. Parang nagpost ata siya kung sino-sino ang mga darating. But I cannot tell you as of the moment kung kinsa gyud sila moabot kay basin maingnan tag fake news. But coming from that, we should be expecting, mora ko maingon, we should be expecting people arriving, no, na mo search sa balay ni tatay. So, we were also told, na brief naman po me earlier, na as much as possible kung maabtan pa nako siya, maabtan pa namo sila dinhi karon na moabot ko, di mi mapulihan sa mga moabot karon. It was just try to stay calm. Pangutano namo, i-check man daw nila attorney, nila kapitan, ang mga legal documents sa basis sa search.
And if we can ask for individuals nga pareha namo nga mag-go live, no, to accompany para i-ensure lang gyud na limpyo ilang pag-search, no, walay pandaot ug walay hugaw na ilang buhaton, because as we all know, election is up and coming. I'm pretty much sure kung kinsa man na ang naa na up above, they want a really dirty game. So hopefully matagaan tag chance, no, na makasuod ta, maka-live ta, matan-awan nato ang unsa ilahang buhaton sa search na ilang ginaingon nag.
With the situation right now, unsay plano nimo, sir, until when ka magpabilin sa pagbantay sa
Hanggat kaya, 24 hours na walay tulog, hanggat makita na ko ako ang mga kaigsuunan diri, no, because kabalo ka makalipay ba that I see Moros, Muslims, INC, Christians, Catholics rallying here. It means that PRRD is a good person. PRRD is a good president. PRRD is a good leader. And hantod sa naa ako mga igsuon diri, magpabilin ko and I will use my platform and my voice to ensure that everybody is empowered and everybody is energized bagyod na maghulat ni hantod sa moabot ba sila o dili.
So, since kagabi pa ka diri, sir, no, naa bay Okay, unsa na-observe ninyo, naa bay mga
5:30, yes. Actually, yes, naa. We saw drones flying. Di ko ka ingon of how many, no? But to my best na akong siguro mabana-bana, no? Mga two or two to three. I saw flying, naga splash, flash. Nangutana ko sa akong kauban, ano ni flash karon ang mga drones? Kaya wa man ko kahibaw na. But yes, we saw nagalupad-lupad din eh. Wala pud ko, di pud ko ka-confirm if it was somebody from the other side or our side. Basta naa.
So, last from my end is alert always ang atong mga supporters.
Yes. Grabe, grabe. Up until now, dili man sa to brag about, no? Kanang, this is not something to brag about, but I'm proud, no, nga I am receiving a lot of messages all over the world, Filipinos all over the world, mapabisaya man, mapatagalog man. And I can sense ba na as of now, karon ga live sad ko because this is what I promised, no, mo live ko para sa mga tao. They are still with us, so I don't feel alone. So alert kita.
Okay. By the way, yes.
Sir, message na lang sa tanang supporters sa sitwasyon karon.
Daghan salamat first. Daghan salamat. Una sa tanan, no, gusto ko mag-send a message kay Kitty. Ma'am Kitty, I kept my promise. Dili mag-uol. When you said call for help, I did my part, we did our part, and we will continue to do our part. I also wanted to thank all of the Davaoeños, no, na in behalf na naghigugma sa atuang presidente, no, na naa dinhi until now.
Gutom man, puyat man, uhaw man, you stand your ground, naa mo diri with us. Ug daghan kaayong salamat. Unta wala ta mo na mata, wala ta mo na samok, no, ganina sa akong pag-live. But thank you kaayo sa mga niduol ning ingon na nakamata mi because you needed help. And mao to something that I will ever eternally be grateful, no. And kabalo ko makabalo si Tatay ani na ang iyahang mga anak diri sa Davao City kay nitindog para niya.
Message lang po para kay FPRRD na sila pa sa dahil.
Tayo di maguol nami diri. Di maguol.
Sir, resident ko dito.
Davao City gyud. Thank you so much. Paulo Lino Te po.
Paulo
Lino Te. Thank you kaayo sa inyo. Salamat maayong buntag. Pangapisa mo. Buntag.
Sa amo ang mahal na Presidente Bongbong Marcos, manawagan ko, sir. Please lang, sir, ang inyong purpose nga dalon sa dahig ang former president, nadala naman ninyo, unsa pa man ang inyong kuan. And then, naman tay mga legal nga pamaagi. Pero dili na pud kayo nga ingani, oy, grabe na pud grabe na sad kaayo, oy. For what pa man? Tungod nga daghan pagsuporta si tatay, ayo tama na. Mao na lang man nimo pag legal naman tanan, wala naman miingon nga wala kay nahitabo ang people power, wala kay nagkuan nga kumbaga ginakuan lang mi diri nga style cam ngani na nga pamaagi, wala naman, usa pa man na to inyong kuanon. Tama na, sobra na pud kayo ha. Naway panawagan sa amo ang Senator Imee Marcos, ma'am, may buntag kanimo, ma'am. Please ma'am, help us. Kay ikaw na lang jud ang pag-asa namo kung sincere ka sa imong kuan karon, ma'am, nga mutabang ka sa imong mahal na, dating mahal na presidente, ma'am. Pangitay paagi nga maundang ni nga pamagi, ma'am, please lang, ma'am. Sa kay salamat, Ma'am Imee. Dato may buntag pod sa among mahal na presidente. Ya, tama na pod, tama na pod, tama na ni. Daghang salamat. Tay, usa ko sa nakuan sa imong programa kani adto, tay, nga kuan kumbaga sa sports, no to drugs, yes to sports. Lig-on kay imong programa, tay, nagpasalamaton kami katong panahon nga maski mayor pa ka diri kani adto hantod na presidente ka, maayo imong pagdumala, ang imong liderato sa peace and order, lig-on jud kaayo, tay. Mao na nga gisaluduhan ti ka, tay. Magkinaon sa walay biyaay, kay wala mi nimo gibiyaan kani adto pa. Maski napaka sa dahig, tay, naa gyapon mi diri maski wala mi kapamasay, pero among suporta tinud-anay ni tay. Mabuhay ka, tay. Pagpakalig-on ka diha, tay, kay nami dinhi andam musugat kanimo inigbalik nimo dinhi sa Davao, tay. We love you, tay. Proud Filipino, tay. Support di gyapon mi nimo parog kanimo. Salamat, sir.